Oh, saan ka pa? Hello, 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 hello. <laughs> Panalo, number one. Oh,
Malalim pa.
oh, malalim to. Lulubog tayo dito, hindi natin kaya to.
Hindi mo alam pit pa. Alam kong pit.
Ha?
Okay.
Pit.
Pupunta tayo sa bagong spot. Private. Hindi pwede <laughs> mga <laughs>
<laughs> Yung mga isda doon, pinakamaliit yung isang kilo. <laughs>
private ang pupunta natin, ha.
Huwag kayong mag-P M kay Kuya Joel.
<laughs> Huwag kayo mag-P M. Sumama, isinama lang tayo.
<laughs>
<coughs>
Kaya ano nagpapa?
Oh, good morning, good morning guys. Nandito tayo sa sa spot. Ayan. Malapit na. <laughs> Malapit nang <laughs> Ma mababaw siya, mababaw ngayon.
Lapit na, papuntang bundok. Parang low tide. Ay, may screen doon, no?
Na?
May screen.
Ito ba itong lugar na ito?
Oh, papasok tayo doon, doon sa may mga tao na yun, yung nagbabangka na yun, Kuya Joel.
Ah, papasok pa tayo doon. Para tayo sa Mids Gio T V ah. Oh, shout out sa mag-asawa.
Oh.
Sila Mids Gio, yan.
Ayan.
Kay yung taga-suporta natin si
Alam mo, ang galing niya, oh. Napapaikot niyang mabuti yung bangka, oh.
oo nga.
Oh.
Uy! Uy!
Yung taga-suporta natin si Sir Dennis De Pasupil.
Oh, isipin mo bang umiikot siya ng gano'n, di ba? Oh, parang makina rin.
Shout out po sa iyo, Sir Dennis. Ayan, nandito tayo sa
Oh, Dennis Di Masopel, shout out, Dennis Di Masopel, shout out.
Ah, ah kilala mo 'yon?
Hindi pa, no, naririnig ko lang siya eh. Oh.
Binigyan akong noon eh.
Yon.
Yan, sa baril oh. Binigyan ko. Tapos yung mga tali. Tapos bala. <laughs>
Oops.
Uh, uh.
Ba't ayaw nang umalis yata?
Hindi. Tatayo tayo. Yan.
Ay, meron nakarang ko, Joel.
May nakarang.
Malalim ito, bago ito.
Lalim?
O, kamay mo. Yun.
Malalim yan?
Ito, mababaw siya siya.
Wala mo tayo nakabangka?
Ano ko, Joel? Kakain ka kay malaki.
Wala naman tayo nakabangka?
Oo, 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 huwag ka malikot. <laughs>
Eh, eh.
Natakot na ako dun, ha. <laughs> Live ba yan, Kuya Joel?
Hindi.
<laughs> Sasabihin, yung pulis hindi natatakot sa bangka kaya sabi nila.
Pang-intro. <laughs>
<laughs> Ano ko, Joel? Ano ko, Joel?
Naku!
Ako sanay naman ako.
Sanay ka sa bangka ko, Joel?
Sa, da sa dagat ako.
<laughs>
Madaling araw. Ah, umabot ako ng law ng gabi doon sa dagat.
Sa dagat, kaya pala marunong ka.
Sa gitna. <laughs> Malayo pa pinupuntahan ko. Puro sagwan.
Ah, ayo. Di pa niyo ako sana?
Oh, nandito tayo sa bagong spot guys. Good morning po. Yan.
Dari mo tong kan, wala ka mang ginadala.
Eh, wala man ako.
Oh. Kinan.
Eh, ito. Oh, yung bala.
Mas ito maingay, mas mabigat tong dala-dala ko.
Hinulog yun.
Ayan guys. Na.
Few moments later.
Eh, bakulaw nga.
Ba, bakulaw.
Plapla guys.
Pla-pla.
Ayan guys oh. Oh.
Pla-pla, guys.
Oh, shout out po kay Sir Dennis Di Pasupil oh. May nakadali po tayo oh.
Oh, nakuha na guys.
Kanya pong tali guys.
Tali, matibay kasi.
Oh, tingnan nyo guys, lapad.
Laki, pla-pla.
Hmm. Tutukan mo nga, tutukan mo.
Laki, wa.
Oh.
Lalo pa sa kamay ko, liit.
Dap hmm.
Ba, hindi mo nakapara.
Naka, barang-bara yan. Ano ito?
Pula yung mata niya.
Kahuli na tayo. Tara oh.
<coughs> Iaw natin. Lalo.
Oh, shout out po kay Sir Dennis Di Pasupil. Salamat po sa sa iyong tali. Oh.
Ayan, ang laki ng tilapia.
Ayan, salamat po sa sinuporta, sinusuportahan po tayo ni Sir Dennis Di Pasupil sa tali. Oh, tingnan nyo guys.
Ang laki ng ano.
Pati ito, oh, oh tingnan nyo guys, binigay din oh.
Lalo guys, binigay niya din.
Napakabait naman ni Sir Dennis. Salamat po sa blessing.
Tsaka binigyan pa rin tayong ano, bala.
Oo nga.
Tsaka yung pang ano sa tenga.
Tsaka Polaris no.
Laki.
Salamat kay Sir Dennis.
Laki oh. Laki na guys.
Ay, nandito po tayo sa bagong spot. Ipakita mo yung spot natin.
Bagong spot.
Napakaganda. Puro bakulaw.
Napakaganda. O yan na din to, tsaka kindori.
Puro bakulaw. Nandito yata, haras nandito yung isda ng tabang.
Bakulaw rin. Tsaka si Baling.
Mga bakulaw.
Eh, si Baling dito?
Yan po, nasa private po tayo.
Alo.
Abandonado po. Abandonado po itong lugar na ito. Sinama lang po tayo.
Nangyari sa
Kaya hindi, kaya hindi tayo pwede magsama <laughs> ng iba. Sinama lang tayo sa spot na ito. Napakaganda ng spot na ito. O, tingnan nyo, oh, isang pu unang putok. Bakulaw na.
Sir Dennis.
Salamat ka mo.
Salamat. Binigyan, binigyan kami.
Binigyan kami ng tali. Matibay. Pang, pang tuman sa pan, kindori.
Matibay. Toma, tsaka Kindori.
Oh, tibay. Talaga matibay itong binigay niya, oh. Oh, tingnan nyo naman. Oh, tingnan nyo naman. Ga, street side pa yan, original.
Kulay. <laughs>
<laughs> Tibay ito. Tibay ito, hindi, hindi po maputol-putol ito kahit tuman na malaki.
Hanggang sixty zero yan lo.
Nakalimutan ko na ano size nito. Unang putok, oh.
<laughs>
Sa pool.
Din.
Hinila-hila pa ng tilapia. Akala ko tuman. Ang lakas ng hila.
Saan nakatingin yan? Ba, hindi man yata nakatingin sa camera niyan.
Ayan o guys, ang laki oh. Kita niya?
Uhuli pa tayo.
Naghuli pa tayo guys. Wow. Ay, tinamaan.
Ano, ano kaya yun? Nangingitim na mga na yun. Dalawa sila eh.
Dalawa sila?
Oo. Oh, tumama.
Ay, tinamaan.
Ay, nakawala. Ay, hindi.
Ay, ay, tinamaan.
Ayan. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga. Kung hindi ko naka-video.
Ay, tinamaan. Malaki. Malaki lo.
Malaki ba yan?
Oo. Ay, laki.
Ay, malaki.
Bakulaw.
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 Bakulaw siya, guys. Uy, malaki guys, oh.
Bakulaw. Ay, bakulaw.
<laughs> Laki.
Bilis. Dalawang bakulaw na yan, ano.
Bigyan mo kong bala, bala. Hawakan, hawakan mo to.
Ano? Oh, bala, bala.
Dublihan natin, dublihan. Huwag mo nang gagalawin na.
Oh, bakulaw.
Parang hindi gano, parang hindi gano nakabaon eh.
Bakulaw.
Dublihan lang natin.
Ayan.
Sige, hilahin mo unti-unti.
Bakulaw.
Uy, Sir Dennis, nakahuli naman tayo sa tali mo.
Oo.
Dublihan lang natin to.
Uy, puti na ako, idol.
Sige, sige, sige. Palitawin mo. Pabilisan mo, oh. Ta- yung tali, ikwan mo yung ikwan niya.
Ayun. Ayun, bakulaw.
Bakulaw yan, na tilapia. Danda, dandahan lang, dandahan lang.
Bakulaw ng tilapia.
Pa, hanggang palitawin natin.
Bilis.
Ayan guys, ayan, malapit na po. Oh, nasa na siya?
Hmm.
Saan? Saan? Ayan, siya na ba yan?
Oo. Yan.
Ayan.
Tinamaan.
Dinublihan natin, dinublihan, guys.
Okay, okay.
Sige, lahin mo na dyan. Laki ng nguso, oh.
Laki ng uso.
Nguso pa lang, oh. Wow, bakulaw.
Uso pa lang, guys. Oh, laki.
Uy,
Uy, pla-pla.
oh, sige, dali.
Ang laki, pla-pla.
<laughs>
<laughs> Laki, pla-pla.
Naku, ano ba naman yan?
Oh, ano naman to?
Ano ba naman yan?
Gigante.
Ano ba naman yan? Parang mala malaki pa sa hollow block, guys.
Ano naman yan? Ang laki.
<laughs> Bakulaw.
<laughs> Bakulaw. Bakulaw.
Ganunin mo ng kamay mo. Mula dito.
<laughs>
Mula dyan. Yan. Tingnan nyo.
Oh.
<laughs> Ayusin mo yung kamay. Yan yung dulo.
<laughs> Eh, ang laki, ang laki.
Dulo pa lang yan. Tingnan yung kamay ko, guys.
Oh, bakulaw.
Oh, tingnan nyo guys kamay ko. Oh, ikaw mag-video. Video mo ko dito.
Pinakamalaki guys. Ang laki ng mata.
Oh, sige, sige.
Laki ng mata.
Videoan mo muna ko. Dali. Kunin mo video.
Ang malaki. Ah, ang laki, ang laki. Laki guys.
Yan. Okay.
Guys, igante.
Oh.
Uy, putol.
Putol, putol. <laughs> Naputol.
<laughs> Putol.
Nanguso siya, oh.
Guys, sana hindi makakawala. Ang laki mo.
Nanguso. Nanguso siya, guys.
Igante. Bakulaw.
Hmm.
Ano guys? Oh.
<laughs> Ano ba yan?
Oh. Ang laki.
Isda pa ba to, guys?
Isda pa yan.
Di naman.
Yan.
Oh. Guys, tingnan nyo naman, guys, kung gaano kalaki yan, oh.
Guys. Malaki pa sa cellphone.
Oh, talagang malaki pa yan. Tingnan nyo po, oh. Oh, guys, oh.
Higante ah.
Tingnan nyo, higanting tilapia, guys.
Dito pa lang alo, hindi ko na kaya.
Higanting tilapia po, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, sa personal po, napakalaki. Iwan ko po sa camera kung malaki o maliit. Basta po sa personal, napakalapad, oh. Malaka, malapad po sa hollow block, guys, oh.
Laki.
Oh.
Malalaking kaliskis niyan.
Halos dalawang palad po, mahigit.
Malalaking kaliskis niyan, lo.
Talagang malaki talaga, oh.
<laughs>
Mata pa lang, all in na.
Oh, laki na mata, guys.
<laughs> Grabe.
Oh, kulay red pa. Grabe, guys.
Oh, grabe laki nito.
Hindi, na, hindi mo nakabara.
Iwan mo rin ba, ba, bala natin.
<laughs> Hirap putulin.
Ay.
<laughs> Yun, naputol.
Lalagyan, lalagyan. Oh, salamat kay Lord. Salamat, Lord.
Lord, sana Lord, makakuha pa kami mga toman.
Salamat po sa blessing. Lilipat po sana kami ng kuyan, pisto.
Buti nahuli natin, guys.
Buti may, nakita natin may mayroon dito. Ano ba to rin? Ginawa mo rito?
No. May malaki pa doon, oh, guys. Bakulaw.
Yung mahirap, mahirap ilagay, oh. Yung nahirapan ako sa lagay. Ilinagay mo tali doon. Ayan na, sa harapan natin tuman. Ang laki, oh. Tingnan nyo, ipakita mo, dyan yung tuman, oh.
Toman na dyan, oh, guys, oh.
Di pa tayo nakahanda, oh.
Hindi pa tayo nakahanda, guys. Oh, buhay pa, guys.
Halos di na po mailagay sa lalagyan.
Ay, ang laki! Ang laki! Ang laki!
<laughs> Ay, picturean mo pala ko rin.
<laughs> Ang laki! <laughs> Laki ng tilapia, guys.
Lutang. Ayan guys, tinira ko guys.
Tinamaan, guys.
Ayan po.
Sana tinamaan, tinamaan.
Yay! Mamaw na naman po guys.
Mamaw na na naman, guys.
Mamaw na naman guys.
Mamaw na na naman.
Woo!
Bye.
Mamaw na naman guys.
Mamaw na na naman. Uy, mamaw!
Woo! Kiliki! Mamaw na naman.
<laughs>
Uy! Salamat Lord. Ninalapitan po kami ng mga mamaw. Mga bakulaw na tilapia. Tutukan mo yan. Yan. Oh, yan.
Nakaw.
Puro malaki po dinadali natin ngayon guys. Tingnan nyo guys, oh.
Bakulaw.
Uh, anong mas...
Teka, teka sama pa ang ba bakulaw eh.
Oh. Kaswerte naman itong tali ni Sir Dennis Di Pasopil.
Ang galing.
Lagi pong tumatama. At napakaganda po ng tali niya guys.
Tsaka si R S M nagpakita dito.
Napakatibay guys.
Woo, salamat. Oh. Shout out po sa lahat ng mga maniniksay.
Tsaka sa bala ni ano.
At saka sa Boom Pampanga Tiksay, Peace Hunter Exclusive. Shout out po sa mga kasama kong maniniksay sa Pilipinas. Guys, para sa inyo. Oh.
Gurami guys.
Ay, gurami lang ba pala yan? Pambira naman nga po ko. Gurami lang daw guys. Naku.
Namimingwit lang lolo ko.
Naku po. Grabe, gurami lang pala to.
Sa akin isa, yung dalawa.
Guys.
<coughs>
Yan, sinama po tayo sa private na spot.
Sa si R S M, sinama tayo.
Yung po mga nagpi-P M, wag muna po kayo pupunta rito.
<coughs> Di nyo alam to guys.
<laughs> Si, sin si sinama lang tayo.
Di nyo alam to guys.
Kaswerte ko naman.
Huwag nyo ito alam.
Kaswerte, kaswerte ko naman po yung unang pagsama ko rito guys.
Gurami kasi siya eh, gurami.
Tingnan nyo, oh, puro gurami daw na huli oh. Guys oh.
Yan, laki ng isa.
Tingnan nyo oh.
Pinakamalaki yung isa eh.
Halos, tingnan nyo oh, guys oh. Oh.
Liit.
Tingnan nyo po oh.
<laughs>
Oh. Oh. <laughs> Tingnan nyo yung sobra niya oh.
Eh.
Mata pa lang. Olin, olin.
Ang laki. <laughs>
Olin. Yan, tatatlo na tayong mga dambuhalang tilapia. Sabi na po, gurami.
Ayun na yung isa, pinakagurami.
Hawakan mo to, hawakan mo to. Huli pa tayo. Ay, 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 ayan oh.
Ay, guys, guys.
Ayan na oh. Sayang, di tayo nakahanda guys.
Di tayo nakahanda guys.
Sayang. Ay,